Singgit. <laughs> Ano ta? Oh, ano ta sa mga nag-text me? Kay ubay-ubay ng mga nag-text. Kajit lang mga kasama kay ano na may may kontak mga makontak na to karon. Nakilala na to ka mga ma-interview karon buntaga mga kasama kabahin ni mga isyu. Ay sabi, tepa tepa. Ana si kasamang Silbert, ah, mga kasama na si kasamang Silbert, ah, muhatag opinion kasamang Silbert may buntag.
Kasamang Ariel o kasamang manager, maayong buntag.
Mm. Kasamang Silbert, unsay imo ang komento kabahin niining maong uh, proseso karon nga posibleng mas mas mapadali nini ang maong uh, annulment?
Okay. Okay, uh, sumala na sa gi asoy ganina ni Bishop Oscar Cruz nga uh, sa madugay sa madali, basta for the sake of truth, kinahanglan gyud na kay dili man guna basta-basta.
Mm. Mm. Mm.
Kay dili man pud maayo nga kung lisod jud kayo ang kaso, imo lang dili dalion.
Mm. Mm.
Ma, ma mo resulta hinuon nga dili noon mao ang desisyon
Correct, correct. Tama gyud, no?
Oh.
kay mahitabo. Dayon labot pa, hibaw naman gyud nato nga kining annulment lahi ni siya sa divorce. Ako lang ni-explain gamay, no.
Mm.
Mm.
Ang divorce, valid ang kaminyoon, gibuak, giguba.
Mm.
Mm.
Sa annulment, uh, deklarasyon nga wala gyud kaminyoon nga balido nga nahitabo.
Mm.
Mm.
Kay duna may breach, duna may kana bang bikil nga nakita o na, so gideklara nga oy di to valid.
Mm.
For example, ang usa ka partner uh, napamatud-an nga gipugos lang diay. So wala gyud to'y tinuod nga gugma.
Mm.
Nakasal sila, gumikan lang kay gipugos. Nahibaw-an, so mao na nga dili gyud to valid ilang kasal kay wala man to sila magkahigugma gyud.
Mm.
Mm.
O uban pa nga di lang ko swito kay di po ko karon lawyer, basta naa nay mga kuan dito grounds, unsang unsay mga grounds for annulment.
Mm.
So sa ako lang ani gyud nga ikatampo nga uh, kung magisgot tag balaod sa Pilipinas, duna tay kanang final arbiter kung ang mga lawyer di na magparehas og interpret.
Mm.
Mao.
Sa ato pong pagtuo, duna po tay final arbiter.
Mm.
Mao na gitawag nato uh, magisterium.
Mm.
Uh, kanang magisterium mao na atong gituohan nga sumusunod sa mga apostoles.
Mm.
So ako, mahimong duna ko interpretation nga akong kaugalingon, pero ang final lang ato ra yung simbahan.
Mao.
Yeah.
So mao na kung tinuod tang magtotoo, atong isalindot atong kaugalingong interpretation.
Mm.
Mm.
Sundo nato ang final arbiter nga mao ang magisterium.
Mm.
Mm.
Kana lang siguro kay itaas man lagi <laughs> i-discuss pa nato gayon apay mosalmo.
Mao.
Daghang salamat manager o kasamang uh, Ariel.
Okay, okay. Salamat kay no kang uh, kasamang uh, Silbert no sa iyang uh, at least na klaro gyud kayo no nga explanation.
Oo. Oo. Mm.
So karon po ato nga paningkamutan nga ato pong uh, magkuha og reaksyon ang grupo sa Gabriela kay ang grupo mo sa Gabriela dugay na po silang gaduso no gani nakasalang pa ni karon dito sa Kongreso kini ilang gusto nga mapadali kuno ang proseso po sa annulment.
Mm. No.
Ang lahi man gud po do simbahan is uh, ang requirements na ah tanan mo gito kung sa requirements mo gito.
Oo. Oo.
Pero.